Isang espesyal na selebrasyon ang isinagawa sa bayan ng Bayambang bilang pagbubukas ng Women's Month ngayong buwan ng Marso. Sa kabila ng mga simpleng aktibidad, isang malaking sorpresa ang inihanda para sa mga kababaihan sa nasabing bayan. Pinangunahan ng Bureau of Fire Protection o BFP ang pagkilala at pagbibigay pugay sa mga kababaihan sa pamamagitan ng pagpaparampa sa mga lider ng iba't ibang departamento at ahensya ng bayan. Bawat isa ay tinawag sa harapan at binigyan ng bulaklak bilang simbolo ng pasasalamat at pagkilala sa kanilang mahahalagang papel para sa komunidad. Sa isang emosyonal na pagtatanghal, ipinakita ang isang awit na puno ng papuri para sa mga kababaihan. Sa naging aktibidad na ito, nagpapakita ito na ang mga kababaihan ay ilaw at pundasyon ng isang matatag na pamilya at pamayanan. Ang pagdiriwang ng Buwan ng Kababaihan ay nagsisilbing paalala sa kahalagahan ng pagkakapantay-pantay at empowerment ng kababaihan sa buong lipunan. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!